Ako si Mai Salazar, mga pinakamainit na balita sa bansa dito sa Newsforce.
Sa ulo ng mga balita. Watawat ng Pilipinas itinaas sa unang pagkakataon sa West Philippine Sea bilang pagdiriwang sa Araw ng Kalayaan. DOH nagpahayag sa Kongreso ukol sa negosasyon patungkol sa kasunduan para sa pandemya. PAOCC isiniwalat na mahigit 300 ang bilang ng iligal na mga POGO sa bansa. DILG nilinaw na hindi umano pagmamalabis ang isinagawang pag-aresto kay Pastor Apollo Quiboloy sa Davao. NACC hinihikayat ang publiko na huwag tangkilikin ang bentahan ng bata online. PSC isasagawa ang Invitational Golf Club sa ika-14 ng Hunyo. Target makalikom ng 2 milyon para sa Paris bound athletes ng Pilipinas. Patas at pantay na balita, komprehensibong ulat para sa pulso ng masa. Ito ang Newsforce.
Para sa unang balita, bilang pagdiriwang ng ika-126 na araw ng kalayaan ng bansa nitong Miyerkules ay isinagawa ng Philippine Coast Guard o PCG sakay ng BRP Teresa Magbanua sa Sabina Shoal ang kauna-unahang ceremonial flag raising sa West Philippine Sea o WPS. Namataan ng PCG sa naganap na seremonya ang 8 Chinese vessel sa loob ng Sabina Shoal at 4 pa sa labas nito. Ayon kay PCG spokesperson Rear Admiral Armando Balilo, binabantayan umano ng Chinese vessels ang kaganapan. Isinaad din ni Balilo na nasa Sabina Shoal ang BRP Teresa Magbanua upang panatilihin ang kaligtasan at seguridad sa naturang katubigan na bahagi ng Exclusive Economic Zone ng Pilipinas.
Kaugnay na balita, dinagsa ng 1,067 job seekers ang inilunsad na Mega Job Fair ng Department of Migrant Workers o DMW nitong ika-126 na paggunita ng Araw ng Kalayaan. Sa tala ng DMW, layong makapagbigay ng 7,216 na job orders sa ibang bansa ang mga lehitimong land-based at sea-based recruitment agencies. Partikular na inaalok na trabaho sa mga ito ang housekeeping attendant, barista, beautician, tagaluto, fitters, auto mechanics, welders, waiters, civil engineers, staff nurses at iba pa. Ilan sa mga destinasyong bansa ng mga maswerteng job seekers ang Australia, Bahrain, Brunei, Croatia, Germany, Hungary, Japan, Kingdom of Saudi Arabia, New Zealand, Qatar, United Arab Emirates, Slovakia, Thailand at United States. Ibinahagi ni Commission on Elections o COMELEC Chairman George Erwin Garcia na handa na ang South Korean firm na Miru Systems na maihatid ang 110,000 automated counting machines o ACM sa Pilipinas. Ito ay bilang paghahanda para sa gaganaping 2025 midterm elections. Ayon sa COMELEC, kontento at satisfied naman umano ang komisyon sa serbisyo ng manufacturing company. Anila, on time at sinusunod ng Miru ang kanilang timeline upang maihatid ang mga voting machines, bagay na naobserbahan rin ng COMELEC sa mahusay na paggawa ng mga makina. Nagpahayag ang Department of Health o DOH sa Kongreso kamakailan ukol sa Pandemic Treaty para sa negosasyon ng pagpapatupad nito sa bansa. Ayon sa Santa Rosa City Representative Dan Fernandez, mahalagang alamin maigi ang kahalagahan ng kasunduang ito mula sa World Health Assembly sa Switzerland upang hindi ito makasagasa sa karapatan ng mga Pilipino. Ang Pandemic Treaty ay kasunduang iminungkahi ng World Health Organization sa mga bansa upang maiwasan ang anomalya sa pangangasiwa ng pangangalagang pangkalusugan maging ang pagpapalakas sa pagpuksa ng mga umuusbong na pandemya. Sa ating ulat panahon, kasalukuyang nananaig ang easterly sa silangang bahagi ng Mindanao. Sa katunayan, makararanas ng maulap na kalangitan na may kalat-kalat na pag-ulan sa Davao Oriental, Davao Occidental, South Cotabato, Sarangani, Sultan Kudarat at Zamboanga Sibugay. Bahagyang maulap na papawirin na may pulupulong mga pag-ulan naman sa Caraga at nalalabing bahagi ng Davao Region. Habang posibleng flash floods naman sa Kamaynilaan at natitirang bahagi ng bansa.
Susunod sa Newsforce. PBBM hindi makakadalo sa Peace Summit ni Ukrainian President Zelensky. SAICT nakakolekta ng 1 milyong multa sa mga nahuling kolorum. PAOCC isiniwalat na mahigit 300 ang bilang ng iligal na mga POGO. Manatiling nakatutok para sa higit pang mga balita sa pagbabalik ng Newsforce. Ayon sa Presidential Communications Committee, hindi makakadalo si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. sa Peace Summit ni Ukrainian President Volodymyr Zelensky. Hindi nilinaw ng PCO ang dahilan, ngunit ipapadala naman sa summit si Presidential Advisor on Peace, Reconciliation and Unity Carlito Galvez. Matatandaang personal na bumisita si President Zelensky para formal na imbitahin si Pangulong Marcos. Isiniwalat ng Philippine Anti-Organized Crime Commission o PAOCC na mahigit 300 ang bilang ng mga pogong iligal ang operasyon sa Pilipinas. Para sa detalye, narito si Francis Riodique.
Ayon kay Presidential Anti-Organized Crime Commission o PAOCC Undersecretary Gilbert Cruz, posibleng may lisensya naman ang mga POGO sa bansa, ngunit maaaring hindi na muli nag-apply dahil sa mga partikular na paglabag. Ayon sa PAOCC, mahigit na 300 mga iligal na POGO ang nag-ooperate sa bansa. Dagdag pa niya, hindi siya naniniwala na walang alam ang Local Government Unit o LGU sa pagkakaroon ng POGO Hubs. Kaugnay nito, ayon kay Department of National Defense Secretary Gilberto Teodoro, national security concern na maituturing ang POGO dahil sa ino-operate ito ng mga criminal syndicates. Ang pahayag na ito ay matapos ang raid sa isang POGO hub sa Porac, Pampanga. Namataan dito ang mga umano'y military Chinese uniforms na may nakalagay na botones na People's Liberation Army at ilang military pins. Matatanda ang ipinanawagan na ni Senator Risa Hontiveros ang pagban o pagbabawal ng operasyon ng POGO sa bansa. Aniya, dapat nang iakyat kay Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ang issue, ngunit wala pang pahayag ang Pangulo ukol dito. Francis Riudique, nag-uulat para sa One Media Network.
Alinsunod sa layuning pahusayin ang sistema ng hudikatura sa bansa, pinagtutuunan ngayon ng pansin ng Korte Suprema ang pagpapabuti sa teknolohiya at digitalization. Ang detalye sa ulat ni Princess Castro.
Bunsod ng patuloy na pag-usbong ng makabagong teknolohiya at digitalization, nais ngayong mas pahusayin pa ng Korte Suprema ang sistema nito sa pamamagitan ng pag-adapt sa makabagong teknolohiya para sa mas maagap na pagtugon ng hudikatura ng bansa. Ito ay matapos bigyang diin ni Chief Justice Alexander Gesmundo sa selebrasyon ng ika-123 anibersaryo ng pagkakatatag ng Korte Suprema nitong nagdaang Martes, ika-11 ng Hunyo. Ang tema ng selebrasyon ngayong taon ay pinamagatang Sign Up to Technology's Challenges, Log In to Creating a New World. Kaugnay ng tema ay binigyang diin ni Gesmundo sa kaniyang talumpati ang lubos na pangangailangan ng Pilipinas sa makabago at forward-thinking mindset tungo sa paglutas ng mga isyung panlipunan. Dagdag pa niya ay kinakailangan din umano ang pagbabago ng mga pamamaraan ng pagtatrabaho para sa mas mabilis na pagtugon ng hudikatura ng bansa. Ito anya ay dahil ang korte ay puno na ng mga tradisyon at mga lumang doktrina at kinakailangan ng baguhin upang makasabay sa modernong siglo. Bukod dito ay pinasalamatan din ni Gesmundo ang kapwa opisyal at empleyado ng korte at idinagdag na ipinagmamalaki niya kung ano na ang nagawa ng hudikatura sa ngayon sa mga tuntunin. Samantala, ang inisyatibong ito ay nakaangkla sa Strategic Plan for Judicial Innovations 2022 to 2027 ng Korte Suprema. Princess Castro, nag-uulat para sa One Media Network.
Inilunsad ng Department of Justice o DOJ nitong ika-10 hanggang ika-11 ng Hunyo ang Katarungan Caravan sa Rizal Park bilang pakikiisa sa paggunita ng ika-126 na anibersaryo ng Araw ng Kalayaan nitong nagdaang Miyerkules. Ang caravan na ito ay nag-alok ng libreng legal aid at frontline services sa publiko. Bukod sa caravan na handog ng kagawaran, ay kabilang din sa mga nakilahok sa dalawang araw na kaganapan ay ang pampamahalaang programa at serbisyo ng Administrasyong Marcos kasama ng iba pang 50 ahensya ng gobyerno.
Dinipensahan ni DILG Secretary Benhur Abalos na hindi naman pagmamalabis ang isinagawang pagtatangkang pag-aresto kay Pastor Apollo Quiboloy. Para sa detalye, narito si Francis Riodique.
Paghahanda lamang sa posibleng mangyari, ito ang paglilinaw na pahayag ni Department of the Interior and Local Government o DILG Secretary Benhur Abalos. Kaugnay ito ng umano'y overkill na pagtangkang pag-aresto kay Kingdom of Jesus Christ founder Apollo Quiboloy. Matatanda ang pinasok ng Special Action Force at Criminal Investigation and Detection Group ang dalawang lugar na pinaghihinalaang pinagtataguan ng pastor. Kasama dito ang isa sa mga kanyang ari-arian at ang KOJC compound na ito. Ayon kay Abalos, hindi pagmamalabis o sobrang puwersa ang inilaan ng pamahalaan para sa pag-aresto. Ang pag-deploy ng maraming mga personnel ay paghahanda lamang umano matapos ang pahayag ni Quiboloy na hindi umano siya magpapahuli ng buhay. Dahil na rin umano ito sa malawak na lugar at sa dami ng mga taga-suporta ng pastor. Bigong maaresto at mamataan si Quiboloy na nahaharap sa kasong child abuse, human trafficking, money laundering at iba pa. Francis Riudique, nag-uulat para sa One Media Network.
Matapos ang insidente ng pagpapababa ng isang driver ng jeep sa babaeng pasahero dahil sa pisikal na pangangatawan nito, ay naglabas ng pahayag ang Land Transportation Franchising and Regulatory Board o LTFRB ukol rito. Inihayag ng ahensya na walang pasahero ang dapat pababain at pagbayarin ng doble dahil lamang sa pisikal na katawan nito, kung kaya't dapat na manatili sa regular na pamasahe ang singil sa bawat mananakay. Dagdag pa nito, ang ganitong uri ng diskriminasyon ay labag sa polisiya na mayroon ng LTFRB. Huli ang anim na pribadong sasakyan sa operasyong Anti-Colorum ng Special Action and Intelligence Committee for Transportation o SAICT sa Bulacan, kung saan nagkakahalaga ng nasa 1 milyon ang nakolektang multa. Atin niyang alamin mula kay Daniza Lopez.
Sa aktibong operasyon ng Special Action and Intelligence Committee for Transportation o SAICT sa panghuhuli sa mga kolorum ay timbog ang anim na pribadong sasakyan na nahuling may sakay ng mga pasahero. Ito'y naganap sa Santa Maria, Bulacan kung saan napag-alaman na ang paniningil ng pamasahe sa bawat pasahero ay nagkakahalagang 100 piso. Ang nasabing biyahe ay simula Santa Maria, Bulacan hanggang MRT3 North Avenue.
Ang anim na sasakyang nahuli ay kinabibilangan ng apat na Vios, isang Xpander at isang Avanza na siyang kasalukuyang nasa Central Office na ng Land Transportation Office o LTO. Matatandaan na idinediretso sa impounding area ang mga nahuling kolorum na sasakyan kung saan tanging court order lamang ang magpapalabas sa mga ito dahil sa bagong polisiyang no release ng LTO. Daniza Lopez nag-uulat para sa One Media Network.
Timbog sa daungan ng Clark, Pampanga ang high-grade marijuana o kush na lula ng mga disposable vape products mula sa Estados Unidos. Para sa buong detalye, tunghayan si Jade Buhoy.
Higit sa 2,000 gramo ng high-grade marijuana o kush na lula ng disposable vape ang natimbog ng Bureau of Customs o BOC sa daungan ng Clark, Pampanga. Ang nasabing kontrabando ay nagkakahalaga ng halos 4 na milyong piso mula sa California, USA, kung saan ito ay kinubli bilang accessory, ngunit matapos ang X-ray inspection project at pagsasagawa ng proseso ng K9 sniffing, doon nadiskubre na ang mga produktong ito ay naglalaman ng droga. Matapos ang inspeksyon, agarang dinala ang mga sample nito sa PDEA upang kumpirmahin ito sa ilalim ng Comprehensive Dangerous Drugs Act. Bukod rito, hahatulan rin ng warrant of seizure and detention ang taong nakatala bilang tatanggap ng nasabing mga padala dahil sa paglabag ng Customs Modernization and Tariff Act. Jade Buhoy, nag-uulat para sa One Media Network.
Nilagdaan na ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ang Republic Act No. 12000 kung saan mabubuo ang bagong rehiyon ng Negros Island. Dahil dito, kabibilangan ng Negros Island ng Negros Occidental, Negros Oriental, Bacolod City at Siquijor. Layon umano ng pagkakaisa ng mga nasabing lugar sa iisang rehiyon ay magkaroon ng mas maayos na sistema ng koordinasyon, serbisyo at resources ang mga Negrense. Susunod sa Newsforce. BSP ipinatupad ang Paleng QR PH Plus para sa mas mabilis na transaksyon sa merkado. NACC hinikayat ang publiko na huwag tangkilikin ang bentahan ng bata online. Abandonadong pugad ng NPA sa South Cotabato na diskubre ng militar, iba't ibang armas na samsam. Manatiling nakatutok para sa higit pang mga balita sa pagbabalik ng Newsforce.
Sa ilalim ng batas ay mariing ipinagbabawal ang pagbebenta ng bata online man o pisikal. Kung kaya't pinaalalahanan ng National Authority for Child Care o NACC ang publiko na huwag tangkilikin ang iligal na gawain at maling pamamaraan na ito. Makibalita kay Daniza Lopez.
Matapos ang ilang mga ulat ukol sa bentahan ng bata online, ay ipinarating ng National Authority for Child Care o NACC sa publiko na huwag nang balakin o tangkain pang magbenta o bumili ng bata dahil mayroong sapat na kaparusahan ang sinumang mahuli sa iligal na gawain na ito. Sa ilalim ng Batas Republika bilang 11862 o ang Expanded Anti-Trafficking in Persons Act of 2022 at Batas Republika bilang 7610 o Special Protection of Children Against Abuse, Exploitation and Discrimination Act ay maaaring humarap sa pagkakakulong habang buhay at pagmumultahin ng 2 milyong piso hanggang 5 milyong piso ang sinumang sangkot sa pagbebenta ng bata. Paliwanag ni NACC Executive Director Undersecretary Janella Ejercito Estrada, ang pag-aampon ng bata sa iligal na proseso ay lubhang mapanganib dahil maaaring gamitin ang kabataan sa pang-aabusong sexual, child labor at iba pa. Ibinahagi rin ni Estrada ang kamakailang pag-aresto sa isang individual na aktwal na nahuli ng otoridad na ipinagbebenta ang kanyang anak. Ang insidente na ito ay naganap sa Northern Samar kung saan ibinibenta ng ina ang kanyang isang buwang taong gulang na sanggol sa isang undercover agent ng Philippine National Police o PNP. Ngunit sa mismong araw ng pagkikita ay inialok na rin ng ina ang kanyang anak na 2 taong gulang na nagkakahalagang 30,000 piso bawat bata.
And sa ngayon ay nasa custody na po siya ng PNP and yung mga anak po niya ay nasa Lingap Center sa Catarman.
Matatandaan na nanawagan na ang Department of Social Welfare and Development o DSWD sa social media na Facebook o FB na tanggalin ang mga page at account na nagpapaskil ng iligal na pagbebenta ng mga sanggol at bata sa online, ngunit wala pa umanong tugon ng Facebook Meta ukol dito. Pagbabahagi naman ni Usec Estrada ay nagkaroon na ito ng pagpupulong kasama ang Philippine National Police o PNP at Department of Information and Communications Technology o DICT upang talakayin ang pagtatanggal sa mga post sa FB na may kinalaman sa iligal na pag-aampon at pagbebenta ng bata.
So from 20, ilang ba yun? 23 pages, naging 7 na lang. Binalita ni CICC sa amin. Yung iba kasi nag-deactivate, medyo natakot sila dun sa mga lumabas na news. And yung iba naman na-deactivate ni CICC. So we're in coordination with them.
Patuloy naman ang paghihikayat ng NACC sa publiko sa bagong proseso ng pag-aampon kung saan binigyang diin nito na mas pinadali, mas pinaiksi at mas mura na sa ngayon na hindi naaabutin pa ng maraming taon, bagkus ay buwanan na lamang ang proseso nito. Daniza Lopez nag-uulat para sa One Media Network.
Opisyal nang inilunsad sa lungsod ng Angeles sa Pampanga ang paggamit ng Paleng QR PH Plus upang maisulong ang digital payment sa mga pampublikong merkado, pampasaherong transportasyon, pati na rin sa mga negosyo at iba't ibang establishmento. Para sa buong detalye, narito si Jade Buhoy.
Hindi lang sa palengke kundi sa pampublikong sasakyan, negosyo at iba't ibang establishmento, maaaring gamitin ang bagong lunsad na Paleng QR PH Plus ng Bangko Sentral ng Pilipinas o BSP sa Angeles City, Pampanga. Sa paglulunsad ng Paleng QR PH Plus, bahagi ang kanilang layunin na magbigay ng mabilis na transaksyon, ligtas na paraan sa pakikipagkalakalan, mas mabilis na access sa mga serbisyong pampinansyal gaya ng pautang, pag-iipon, maging ang insurance at investment. Ayon sa lokal na pamahalaan ng Angeles, ang inisyatibang ito ay layuning mabawasan ang paglaganap ng mga pekeng app na nangungulimbat ng pera dahil sisiguraduhin nilang hindi lalaganap ang mga modus ng pamemeke nito. Bahagi nito, inaanyayahan ang lahat ng mga establishmento at pampublikong sasakyan na gumamit ng Paleng QR PH Plus sa pamamagitan ng QRPH payment sa inyong mga online bank o e-money issuer account para sa mas mabilis na transaksyon. Jade Buhoy, nag-uulat para sa One Media Network.
Nasamsam ng mga puwersa ng gobyerno ang iba't ibang armas at kagamitan mula sa isang abandonadong pugad ng New People's Army o NPA sa isang liblib na lugar sa lalawigan ng South Cotabato. Sinabi ni Western Mindanao Command Chief Lieutenant General William Gonzales na natuklasan ng mga sundalo mula sa 5th Special Forces Battalion ang hideout ng NPA sa isinagawang patrol operation sa Sitio de Mamis, Barangay Lacunon sa bayan ng T'boli, Kamakailan. Ayon kay Gonzales, ang mga nagdaang operasyon ng 1st Mechanized Brigade ay nakadirekta sa isang leader ng rebelde na kilala bilang Makmak na pinaniniwalaang inabandona ang kanyang pugad. Sa kasalukuyan ay patuloy ang militar sa pagsasagawa ng mga operasyon sa pagtugis.
Nitong kamakailan lang ay isinagawa ang groundbreaking ceremony para sa bagong istasyon ng Philippine Coast Guard o PCG sa San Simon, Pampanga na pinangunahan ni Pampanga 4th District Representative Anna York Bondoc at PCG Marine Environmental Protection Command Commander Vice Admiral Roy Echeverria. Ayon sa PCG, ang bagong istasyon ay itatayo sa isang 2,000 square meter na lote sa loob ng sentro ng pamahalaan ng bayan ng San Simon at maglalaman ng hindi bababa sa 50 tauhan ng PCG. Layo nitong mapaigting ang coastal security, disaster response at rescue operations, gayon din sa pagtataguyod ng kapayapaan at kaayusan sa lalawigan. Sa balitang sports, sa darating na Biyernes, isasagawa ng Philippine Sports Commission ang Invitational Golf Club upang makalikom ng pondo para sa benepisyo ng Paris-bound athletes ng Pilipinas. Tunghayan ang ulat ni Princess Castro.
Magsasagawa ng isang Invitational Golf Club fundraising ang Philippine Sports Commission o PSC sa Biyernes ika-14 ng Hunyo sa Canlubang Golf and Country Club sa Calamba, Laguna. Sa patimpalak na ito ay layon ng komisyon na makalikom ng 2 milyong piso o higit pa na gagamiting pondo para sa Paris-bound athletes ng Pinas. Sa pangunguna ng PSC ay inaasahan ang matagumpay na paglulunsad at pagsasakatuparan ng event dahil na rin sa pagsuporta ng mga pampubliko at pribadong sektor. Dahil dito, nais pasalamatan ng komisyon ang mga sponsor nito na nagpaabot ng suporta sa mga Olympian at Paralympians ng Pinas. Samantala, 43 araw na lamang ay ibabandera na ng 15 pambansang atleta ng Pilipinas ang pangalan ng bansa para sa Summer Olympics 2024 na gaganapin sa Paris, France sa ika-26 ng Hulyo hanggang ika-11 ng Agosto. Princess Castro nag-uulat para sa One Media Network.
At narito ang recap ng mga nagbabagang balita ngayon.
Sa ulo ng mga balita. Watawat ng Pilipinas itinaas sa unang pagkakataon sa West Philippine Sea bilang pagdiriwang sa Araw ng Kalayaan.
DOH nagpahayag sa Kongreso ukol sa negosasyon patungkol sa kasunduan para sa pandemya. PAOCC isiniwalat na mahigit 300 ang bilang ng iligal na mga POGO sa bansa. DILG nilinaw na hindi umano pagmamalabis ang isinagawang pag-aresto kay Pastor Apollo Quiboloy sa Davao. NACC hinihikayat ang publiko na huwag tangkilikin ang bentahan ng bata online. PSC isasagawa ang Invitational Golf Club sa ika-14 ng Hunyo. Target makalikom ng 2 milyon para sa Paris bound athletes ng Pilipinas. Patas at pantay na balita, komprehensibong ulat para sa pulso ng masa. Ito ang Newsforce.
At yan ang pinakamainit na mga balita ngayong araw. Manatiling nakatutok sa aming mga ulat at updates sa aming Facebook page, facebook.com/OneMediaNetwork. Ako si Mai Salazar at ito ang Newsforce.